Ito na yung pangalawang dive namin. Uy, na ito, kulambutan kagad mga kapaders. Una nagpakita sa atin. Nakachamba rin ng isang piraso. Kwarta na ito. Mm-hmm, gitik mga kapaders. Madalawang kilo na ito. Nakasumpong din. Sana may kasamahan pa ito. Pandaradagdag na ito mga kapaders, pambigas. At na ito pa. Mm-hmm, malaking kanuping. Ayos man ating pangalawang dive. May iriisda man kagad na panain sa kakulambutan. Sana may makasamahan pa ito para ating mahuli pa. Malabo-labo ito ang dagat. Kaysa dun sa isang sabangan na maliit, medyo malinaw-linaw mga kapaders. Pero okay pa man, kita pa man ang isda. At na ito. Mm-hmm, gitik, nukos. Meron na tayong pandaradagdag doon sa unang dive. Nagitik natin. Medyo malaki na ito mga kapaders, pambinta na. Dito man sa amin, pag nalakas ang dagat, medyo nataas man ang presyo ng bilihin. Tulad nito nukos, noon ay one sixty, ngayon one eighty na mga kapaders. Kwartang linaw na, salamat ulit Lord na marami. Hanap ulit tayo. Naroon, danggit ulit mga kapaders, nasa halaman dagat. Mm-hmm, malayas ka pa, sige ikot. At hindi ka dyan mga kabunot. Ayos to mga kapaders, pag uwi, maihaw tayo ng danggit at sa bahay mayroong nilabo na kanggos. Ating ulaman ng danggit na inihaw. At na ito pa may nakasuot, bigan or matampusa. Mm-hmm. Hala, panlabo. Ayos na itong pandaradagdag pambinta. Masakit sa ulo lamig ng dagat ngayon. Gawa nagparaulan mga kapaders. Saglit lang kami dito pagsisid. At hindi kaya ang lamig, tiyaga-tiyaga lang.
Mm-hmm. Matampusa ulit mga kapaders. Dikitan nga natin labanan sa pamamana. At pag medyo malabo ang flashlight, hindi makita ang isda. Pag malapitan, nakikita pa man. Mabarikabo kaya sa ilalim ng dagat. Kaya medyo malabo talaga. At naroon, danggit na malaki. Mm-hmm. Naudog. Ayan. Para din nagitik mga kapaders. Ito naman pinakang mayor na tinik sa gitna ng katawan. Kaganda lang sana sa mga danggit ang gayang malabo ang dagat at ang danggit maamo. Hanap ulit tayo at na ito pa, danggit ulit mga kapaders. Mm-hmm, pandaradagdag. Siya nga pala mga kapaders. Kaya para medyo magalaw ang ating video ng camera, gawin sa bagong flashlight natin na bagong bigay sa atin. Hanap ulit tayo. Naroon, malaking manitis. Patamaan ko sa likod. Mm-hmm, yari ka dyan. Hindi ka dyan mga kabunot. Sa katigasan tinamaan ng dulo ng pana. Ayos na ito, pandaradagdag na naman. Hanap ulit tayo. At na ito pa, kanuping. Mm-hmm, mataan tama. Wala ka dyan kawala. Bitilya ito mga kapaders. Kasama ito ng manitis sa presyo one thirty. Hanapan pa natin. Na ito pa, uy, malaking snapper to mga kapaders. Mm-hmm, gitik man. Natsambahan din natin. Malaking snapper to mga kapaders. Estimate ko dito mga kalating kiluhan. Mga kasinlaki ito ng hulating sa unang dive. Snapper na naman. Natsambahan, nagitik. Hanapan pa natin. Naroon, tunong, pangulam. Mm-hmm. Masarap itong pinirito mga kapaders. Awan ko lang sa inyong lugar kung tawag nyo dito. Dito sa amin sa isla, sa Quezon, tunong kung tawag sa amin. Ito ang karamihan na huli ng mga parakawil dito. Hanap ulit tayo. Grabing labo mga kapaders. Oy, kulambutan. Nagulat pati ako. Butit malabo. Mm-hmm. Maisang kiluhan na ito mga kapaders. Pandaradagdag. Nakachamba man. Nakadalawa tayo mga kapasuling kulambutan. Awan ko lang si Kadab Rico kung nakahuli pa. Buti na lang at mama ang kulambutan, hindi mailap. Hanap ulit tayo. Na ito, malaking bigan or matampusa. Nakatalikod pa. Bumalagbag ka ng kaunti. Balagbag. Tumagilid ka ng kaunti. Tagilid. Papanain ko na ito. Mm-hmm. Ayaw mong tumagilid. Ayos na ito. Matampusa ulit mga kapaders. Or bigan na naman. Tiyaga-tiyaga na lang tayo kahit malabo ang dagat. Mga kaisda pa rin. Hanap ulit tayo mga kapaders. Naroon may isda, lapu-lapu. Barongis. Grabe yung pagkatago. Mm-hmm.
Uy, nakabunot pa, sayang pa. Sayang pa yung isda nakabunot. Wala na pati. Na ito, manitis. Mm-hmm. Aroy! Nakapunit na naman. Uy, lali ang bituka. Ulitin ko. Mm-hmm. Di ka na dyan makakatakas. Aroy! Talaga nakapunit lalo mga kapaders. Malaki na ang tama. Reject na ito. Pang-ulam lang ito bukas na umaga. At na ito, nukos. Malaki. Mm-hmm. Sige, kubot, kubot, kubot ka dyan. Tinta. Nakadalawang nukos na ako na malaki. Okay na ito. Salamat uli, Lord. Dito lang sa nukos, kwartang linaw na. Kakaunti man namin gastos, dito lang kami sa malapit. Hanap ulit tayo mga kapaders at naroon. Kanuping. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Nasaan kaya ang kasamahan na ito? Ating hanapan, naroon mga kapaders, sa unahan, mayroong bumaon sa buhangin. Na ito na, lumabas sa buhangin. Mm-hmm. Buti at naglabas sa buhangin mga kapaders. Sumuot kanina, bumaon. Nasaan kaya ang kasamahan pa na ito? Diyan sa parteng unahan. Nasaan pa ang kasamahan? Na ito, ang kasamahan. Mm-hmm. Mataang tama. Bali tatlong kanuping. Tugtog sa ating stainless na pana. Tatanggal ito sa pana ko. At baka tayo makasumpong ng malaking isda. At baka tayo masibot ng kakatanggal sa stainless. At na ito pa, mayroon pa. Mm-hmm. Naudog na naman. Sarmulete uli mga kapaders. Or manitis. Ito sa amin, sa parteng sabangan, ang isda dito nakapisto sa buhanginan. Bihira sa bahura mga kapaders. Hanap ulit tayo. At na ito, danggit uli. Mm-hmm. Malapad na naman. Nasaan pa ang kasamahan kaya na ito? Ating hanapan uli mga kapaders. At baka mayroon lang kasamahan at baka lumayas. Hanap ulit tayo. Naroon, kanuping. Dalawa mga kapaders. Itong uunahin ko. Mm-hmm. Manabon kung tawag sa amin ito. Masarap itong ginanga or paksiw mga kapaders. Yung isang kanuping nakalayas pagpana ko nito. At naroon, danggit uli mga kapaders. Mas malaki. Matago na sa kulapo. Mm-hmm. Lagatak na naman. Bali dalawa ulit mga kapaders. Isang manabon, isang malaking danggit. Ayos yung pandaradagdag. Yung manabon pang ulam. Masarap yung paksiw. Hanap ulit tayo. At mayroong pandanggit na malaki. Na ito uli. Mm-hmm. Sinalubong ko ng pana mga kapaders. Makakaihaw tayo mamaya pag-uwi ng malaking danggit. At paglawat namin ng hapunan, hindi pa kami nakain. Mamaya, mabalik tayo ng kain mga kapaders pag uwi. Hanap ulit tayo. At na ito pa, danggit na naman.
Mm-hmm, lagata ka dyan. Nasaan kaya si Kadabis Rico? Hindi ko makita mga kapaders dahil malabo kaya. Pinalingas ko na ang dalawang flashlight mga kapaders. At para kahit malayo ang isda makita, ito turutot, pang-ulam. Sigurado na ito. Mm-hmm, pugot, pugot, pugot ka dyan. Huy! Masarap itong sabawan mga kapaders o kaya pinirito. Paborito ng aking tatay. Pag iyon nakita, yung turutot na yun, aalburin yun bukas. At na ito pa, kanuping. Mm-hmm. Grabeng labo mga kapaders. Malamig pa ang dagat. Hanggang dito muna aming pamana. Mauwi na rin kami. Na ito na mga kapaders. Naahon pa lang kami. Ayos man ang pangalawang dive. Nakairisda man. Saka nakadalang kulambutan man ako. Ayos na itong pandaradagdag sa unang dive natin. Salamat Lord. At nakakulambutan pa kami sa pangalawang dive. Makakadilin siya man ng pambigas bukas na umaga kahit masama ang panahon pa. Malakas ngayon ang habagat mga kapaders. Talagang sos. Nagpilit yung kasamahan kong lumaot at para daw makadilin siya. At wala silang pambigas bukas. Ngayon, nakaswerte man kahit masama ang panahon, sigurado na bukas sa pambigas nila. Makadilin siya baga ng tig three hundred. Ayos na. May pambigas na, may pangulam pa. Ayan pa, kulambutan mga kapaders. Taktak mo na yan. Yan. Yun, mga danggit mga kapaders. Oh, mayroon pang kubra. Inumin ng kasamahan ko yun. Yan ang iniinom nila. Panlaban daw sa puyat yan. Bawal sa akin yan mga kapasgay ang mga kubra. Sinisikmura ako. Kape, pwede. Siya nga pala mga kapaders. Sana itong video ito matapos ninyo. At sa ulihan ng video ito, meron tayong shout out. Na ito na mga kapaders. Pinipili na ng kasamahan ko yung mga isda. Ayan, kulambutan, laki. X L na yan mga kapaders. At yung isda, doon sa aming buyer, bibinta na yan kahit gabi. At para bukas, kwintada na. Abang-abang lang bukas, sa aming kikitain dyan lahat-lahat. Kung magkano pa ang aming aabutin sa bawat isa. Na ito na mga kapaders. Maihaw tayo ng mga danggit or balawis. Makabawi lamang sa gutom. Ayun.
Bagay may pinunggulan na eh.
Nilabo na kanggos mga kapaders.
Pinabig niya siya.
Katapos lang ni hanguin.
Hmm?
Ayan, mainit-init pa.
Makakatagidi ako nga.
Yan ang pagkain ng probinsyano mga kapaders, mga taga-isla. Hindi namin pinagkakailangan yung pagkain mga kapaders. Diyan kami nabubuhay.
Filter mo na yan. Tutong yan.
Ito ang masarap na labanan. Inihaw na danggit at saka meron pang nilabo na kanggos mga kapaders.
Ang ina nakakwintada na.
Kain tayo mga kapaders, baradol. Nilabo na kanggos.
Cinco katro.
Yun ang aming ulam, inihaw.
Magkano yun?
Sigurado na ito. Tanggal gutom na ito mga kapaders. Ito ang para sa akin naman.
Makulit kami sa may picture mo.
Makubi tayo mga kapaders.
Masarap ito mga kapaders. At bago kami kaya lumaot kanina, hindi pa kami nakain ng hapunanan.
Hmm, kaya.
Dapat malalim yun.
Ito ang pinakaming hapunanan. Oras nga pala ngayon, alas diyes mga kapaders.
Kaya natin, gano'n mo dito sa tubig.
Saglit lang kami sa dagat kanina. Ilang oras lang kami.
Ano ka naman siyang apdo? Okay.
Ay, nang picture mo ha, pati luluto, oh.
Kanina pa yung nakabidyo, nakasaklang pang dalawa.
Adori ko, balik mo masim yan. Bawal balin hari kan.
Bus yan.
Tapos yan.
Ay, pwede yan.
Sino nga magbalinhan?
Bari, ito ko mo yung tayo.
Sino balinhayan na? Ay, kung sino saklang.
Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito na ating kulambutan huli kagabi sa ating pinanaan.
Hmm.
Titim mo ng aking kasamahan dun sa buyer.
Wala mga tubig.
Kwartang linaw na ito ngayon pag ito na ibenta. Na ito na mga kapaders sa ating kabintahan lahat-lahat sa dalawang dive. Sa kulambutan, saka sa isda. one thousand six hundred forty-nine ang gastos. two hundred fifty-eight. Ito ang natira. one thousand three hundred ninety-one divide four mga kapaders. Tatlo kaming tao, pangapat ng bangka, itong partihan bawat isa, three hundred forty-seven. Ayos na ito, may pambigas yung kasamahan ko, pati kami rin mga kapaders. Hindi tayo lagi mawawalan. Maraming salamat nga pala sa ating Panginoon Diyos. Sa bawat laot natin lagi tayo may biyaya mga kapaders. Bawi lang sa susunod. Siya nga pala mga kapaders. Shout muna tayo. Shout out muna tayo mga kapaders. Shout nga pala kay Norolin Abagat from Pasig City. Shout po kay Michael Piliin and family from Oriental Mindoro. Shout po mga kapaders kay Ariel Jordan and family from Poblacion, Rapu-Rapu, Albay. Shout po mga kapaders kay Harold Abaenza from Palawan. Shout po kay Ronron Bisagas from Siargao Island. Shout po kay Albert Chokson and family from Virac, Catanduanes. Shout po sa inyo lahat mga kapaders. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa mga video ko sa YouTube. Shout nga pala kay Randy Pabustan from Tarlac. Shout nga pala kay Jessica Vlog from El Nido, Palawan. Shout po kay Jose Buenavista. Shout nga pala mga kapaders kay Burbor Visa L T I Biñan Laguna. Shout po kay Joel Supapo from Quinta Rizal. Shout nga pala mga kapaders kay Ellen May Casumpang Family. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa mga video ko sa YouTube. Ako din po ay lubos na kapasalamat sa inyo mga kapaders. God bless. Ingat po tayong lahat.